Magandang araw mga kasabong. Bilang panimula, magpapakilala po ako sa inyo bilang si Ka Roger, Roger Crook po, mula po sa Facebook. Ngayon, sisimulan ko po sa inyo ang kontrapelo na ina-upload po natin sa Facebook at hanggang dito po sa YouTube ay mag-upload po tayo ng mga kulay po ng mga kontrapelo. At yun mga kasabong, hindi na po bago sa inyo ang mga kontrapelo. Marami po sa magsasabong ang mga hindi naniniwala dyan at lalong lalo na po yung mga naniniwala po sa bloodline at sa ano pa pong klaseng lahi ng manok. Doon po sila bumabase sa performance, sa winning line at saka kung ano-ano pa po. Pero ang sinasabi po natin dito, pagdating po sa kontrapelo ay napakahalaga po na maunawaan ng inyong mga manok, kahit po ng inyong mga kasama na magsasabong, na pagdating po sa kontrapelo, kahit po anong taas ng lahi ng manok ninyo, kahit po anong ganda ng bloodline niyan, kahit po kanino Poncio Pilato ang galing yan, kahit po sa sulok-sulukan pa po ng mundo, pagdating po sa kontrapelo, nagbabago po ang kilos ng manok. Pagka yan ay kaharap po, pag yan ay aktual na laban, once ang manok po ninyo ay manibago, mag-alangan, doon na ho kayo matatalo. Sapagkat yun ang iniintay ng inyong kalaban, makalingat ang inyong manok, mag-alangan, at yung sinasabi nating manibago, ay yari na ho kayo. Ang mga manok po ngayon, tulad ng manok ninyong inaalagaan, na kapag mabibilis to ang mga bloodline, ay talagang yun ay mabibilis pumasok. Kumbaga, ang inyong manok ay patanga-tanga, nag-alangan, pag pinasukan ho yan, ay talagang saksak ho yan. Yan ho kayo matatalo mga kasabong. Kaya nga po, pagdating sa kontrapelo, mas mahalaga na ang inyong pong manok ay makakakulay, sapagkat kung ang manok po ng kalaban ninyo ay nakakalamang kayo sa kulay at yan ay once na mag-alangan sa inyong manok, ay pagkakataon po ng inyong alaga, ng inyong panlaban, na yan ay tapusin sa kakaunting minuto lamang. Katulad po nito mga kasabong, ang kulay po nito ay pumpkin. Pag sa manok na pula, ito po ay talagang hindi po obra sa mga dalusapi at sa mga puti. Ayan.
Yan. Ito po ang kulay ng manok na kapag hinarap mo sa mga puti o lalong lalo po ay dalusapi, ay mag-aalangan po ito. Yun po ay 99%. At talagang bago pa man niya siya makabawi o bago pa niya na malaman na ang kanyang harap ay manok, ay siya may tama na. Ay kung sakto sa kilikili pumasok ang palo sa kanya, huli na para siya makabawi. Ganyan ho ang ano natin sa kontrapilo. Kahit po ang pinaka magaling nating boksingero dito sa Pilipinas, yan po ay may kontrapilo din. Hindi nga ho ba, hirap na hirap po manalo doon sa isa niyang kontrapilo. At pangapat pa ho yung laban eh, nasilat pa, na-knockout pa. Ganyan ho ang kontrapilo mga kasabong. Hindi lang po sa manok, pati din po sa tao. Kahit po ang pinakamatapang na tao dito sa lupa, kahit po dito sa Pilipinas, pag nakatagpo po ng tao kanyang kontrapilo, yung tinatawag na katapat, wala po siyang magagawa. Talagang si yuyukod. Kahit din po sa mga kaibigan natin, meron tayong, kahit sabihin tayo matapang o kung ano man masungit, meron tayong kumbaga tao na magaan na ang loob. Kumbaga tinatawag natin na kahit ginawan tayo ng hindi maganda eh, tayo eh nagpapatawad pa rin. O sa madaling salita ay ating napapagbigyan. Pero kung yun ay gagawin po ng ibang tao na hindi po natin gusto, ay malamang ay kahit na po hindi mag-iimikan, yan na hanggang buong buhay. Yan po ang isa sa tinitingnan natin. At pagdating naman po sa kulay ng manok, mga kasabong, ang manok po ng nakakakulay ay talagang sinabi ko, tulad po ng sinabi ko kanina, ay napaka-importante po. Kaya bilang panimula po sa Kontrapelo Man, pinapakilala ko po sa inyo kung ang manok po ninyo ay nakakakulay sa labanan, ay malaki po ang pag-asa ninyo na manalo. Sapagkat sa pagdating po sa kontrapilo, kahit po magdating sa anumang panahon, once ang manok ninyo ay mag-alangan at mag-alinlangan sa kanyang kalaban, ay tiyak na mauunahan. Yan po ang isa sa kontrapilo na kung saan kung ang manok po ninyo ay hindi sanay makakita ng iba't ibang kulay, lalong-lalo na sa kanyang kontrapilo, doon na po ang isang dahilan ng pagkatalo ng inyong alagang manok. Ilang mga kasabong, maraming salamat. Pakipollow na lang po kung pwede lang and share. Maraming salamat.